Hinamon ni Jesus ang eskriba. Pagkatapos ay dumating ang isang eskriba at sinabi sa kanya, "Guro, susundan kita saan ka man pumunta." At sinabi ni Jesus sa kanya, "Ang mga fox ay may mga butas at ang mga ibon sa himpapawid ay may mga pugad, ngunit ang Anak ng Tao ay walang mahigaan ng kanyang ulo.” Mababasa po ito sa Matthew chapter eight verse nineteen to twenty. Panginoon naming Ama sa langit, tunay Panginoon na lagi niyo pinapakita ang pagmamahal niyo sa amin. Napakabuti niyo po at Panginoon, napakamakapangyarihan niyo po. Kaya po Panginoon, hinihiling po namin sa inyo na sa oras po sana na ito, ay bigyan niyo po kami ng talino na maintindihan po ang inyong devotion. At Panginoon, nabigyan niyo rin po kami ng puso na talagang aming itong gagawin ng buong pagmamahal po para sa inyo at hindi po napipilitan. Panginoon, patatagin niyo po yung pananampalataya ng bawat kapatid ko po sa pamamagitan po ninyo. And I pray din po, Panginoon, sa mga taong hindi pa po nakakilala kay Kristo Jesus bilang kanilang Panginoon at sila po ay hindi pa po ligtas mula sa kanilang kasalanan na magdadala sa dagat-dagatang apoy, ay tanggapin po kayo bilang kanilang Panginoon sa kanilang buhay. Panginoon, marami pong salamat po muli sa devotion po na ito at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa mababaw na ang pananalita ni Jesus na ang mga fox ay may mga butas at ang mga ibon sa himpapawid ay may mga pugad, ngunit ang Anak ng Tao ay walang mahigaan ng kanyang ulo, ay walang kinalaman sa mga pananalita ng eskriba na may kumpiyansa. Sa estilo ng salawikain, gusto lang niyang mabalaan ang lalaki na kahit na siya ang anak ng Diyos, hindi kasama sa kanyang ministeryo ang komportableng pamumuhay. Sa katunayan ay mas kakaunti ang mga kagamitan niya kaysa sa ilang mga hayop. Nais ni Kristo na suriin ng eskriba ang katapatan ng kanyang pahayag. Madaling gumawa ng matapang kahanga-hangang propesyon ng katapatan, lalo na kung hindi mo muna iniisip ang halaga ng pangako. Sa unang bahagi ng kanyang ministeryo, alam ng ating Panginoon na marami ang walang tunay na pananampalataya. Hindi niya ipinagkatiwala ang kanyang sarili sa kanila sapagkat kilala niya ang lahat ng tao. Hindi niya kailangan na sinuman na magpatotoo tungkol sa tao sapagkat alam niya mismo kung ano ang nasa tao. Mababasa niyo po yun sa John chapter two verse twenty-four hanggang twenty-five.
Marami ang nakatuon lamang sa kilig ng pagsunod kay Jesus sa paligid at pagkakita ng mga himala na ginawa, hindi sa kanyang persona at gawaing pagliligtas. Sila ay mga halimbawa ng binhi na walang ugat, ngunit nahulog kaagad dahil sa kahirapan. Mababasa niyo po yan sa Matthew chapter thirteen, verse five to six and verse twenty to twenty-one. Minsan ay sinabi ng komentarista sa Biblia na si R C H Lenski na ang mga tao may sabik ngunit di tiyak na mga panata ng katapatan sa Kristyanismo ay katulad niyaong mga tumitingin sa mga sundalong nasa parada, sa magagandang uniforme at sa kumikinang na mga bisig at sabik na sumama, na nakakalimutan ang nakakapagod na mga martsa at madugong labanan. Ang mga libingan marahil ay walang marka. Tanungin ang iyong sarili, nagkasala ba tayo sa pagsisikap na gawing kaakit-akit ang pananampalatayang Kristiyano upang itago natin ang hinihingi at kahirapan nito? Ano ang lohikal na kahihinatnan ng gayong taktika sa mga lumalapit kay Kristo nang hindi binibilang ang halaga? O Panginoon naming Ama sa langit, marami pong salamat sa inyong devotion. Tunay, Panginoon, pag talagang hindi po namin iniisip kung ano po ang halaga o ano mangyayari sa aming mga pupuntahan o sasalihan, ay Panginoon, agad kaming mawawala dito. Kaya Panginoon, ingatan niyo po sana ang bawat isa sa kanilang mga desisyon. Lalo na po, Panginoon, tulungan niyo kami na mga nagpapahayag ng inyong salita na sabihin din po, Panginoon, hindi lamang ang magagandang mga bagay tungkol sa pagkaligtas, sa kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo Jesus, kundi ang mga halaga na kailangan pong ibigay, ang halaga rin po at kahirapan dito sa mundong ibabaw na ito, dahil itong mundong ibabaw po na ito ay hindi po para sa amin, kundi kami ay para dyan kung saan po kayo naghahari ngayon. Marami pong salamat po, Panginoon, at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen.
Ulit po, itong mga devotion na po na ito ay galing po sa G T Y dot org. Ang nakalagay po doon ay English, itinatranslate lang po natin sa Tagalog. Itong devotion na ginagamit natin ay galing po doon sa Life of Christ.